Hello, Kachubby. Nandito tayo sa taniman ni Kuya Tansyong. Hala, ang lawak pala ng taniman niya ng upo. Tignan nyo, oh, ang dami ng bulaklak, oh. Tapos ito, mayroon pa maliliit, oh. Ayan, oh. Hala, ang lawak pala ng taniman niya hanggang doon. Ang tataba. May pataba rin kayo dito, Kuya.
Aha, nilalagyan ko rin yun ng fertilizer eh, nung na, hindi ho nabibili.
Kaya palang lalapad ng dahon. Kailangan pala talaga sa tuyo siyang lupa, no?
Aha, gusto ho niya pinatutubig-tubigan lang.
Ay.
Pa ano-ano lang, hindi ho madalas. Kada lima, kada limang araw.
Kahit pala papano. Kikita rin pala kayo sa plantasyon, ano?
Oo, magandang gulay ang upo.
Lawak pala nitong taniman. Pagka nakaharvest pala itiba-tiba.
Oo, lilibo ho yun.
Hanggang doon pala, oh.
Oo, lilibo hong ano, na bunga ang isang harvest.
Oo, oo.
Hmm.
Ang lawak Kachubby ng ano nila, oh. Plantasyon nila ng upo.
Eh, oh, dito pa lang ho namumulong.
Hanggang dito pa, oh. Pag, kaya pag nag-aano ba, talagang sariwan-sariwa ba yung gulay? Kasi galing talaga dito sa taniman. Ito, maliliit pa siya, pero ano na, ang lulusog. Ayun, oh, ang lulusog ng mga upo, oh. Ayan, oh, tsaka to. Ayun pa. Hala, ang dami doon.
Dito pa ho, kalakasan ng bunga niya sa dalawa.
Mahirap natin. Mahirap natin ikutin kasi baka matapakan natin yung ano, bawal. Ayan, oh.
Ito, kalakas sa bunga niya sa dalawa.
Oo. Ang lawak Kachubby, oh. Ayun lang, ito yung nagtatanim, oh, si Kuya Tansyong sa kanyang plantasyon, oh. Ang lawak ng ano niya, oh. Ayun lang mga Kachubby, kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-like, mag-subscribe. Salamat, good morning.